Baby, you ain't gotta keep my love in no way.
Kyline Alcantara at Kobe Paras pinag-uusapan ngayon sa SOCMED dahil spotted itong magkasama sa katatapos lamang na G M A Gala Night. Ilang buwan na ring spotted na magkasama ang dalawa, ngunit wala pa ring kumpirmasyon sa estado ng kanilang relasyon. Ngunit tila nag-hard launch na ang dalawa na lalong nagpakilig sa mga netizens. First time ni Kobe na mag-attend ng G M A Gala Night, ngunit rumampa ng solo sa red carpet si Kyline dahil ayon pa kay Kobe, deserve niya ang spotlight. Bagay na hinangaan ng mga netizens dahil hindi nang aagaw ng atensyon si Kobe, knowing hot item silang dalawa. Sobrang ganda ni Kyline at napaka-elegant nitong tingnan sa kanyang kasuotan, at si Kobe naman ay sobrang gwapo na lalong nagpakilig sa mga netizens. Sa isang panayam kay Kobe ay tinanong ito kung ano ang kanyang ideal girl. Napabuntong hininga na lang ito at aabangan na lang daw na may rumampa at alam na natin kung sino ang kanyang tinutukoy. Halatang tinamaan ni Cupido si Kobe dahil aside sa maganda si Kyline ay napabilib nito ang binata sa pagiging ambitious ni Kyline at dahil sa pagiging motivated niya sa kanyang mga ginagawa. Ang pakiramdam ni Kobe ay na-encourage din siya sa dalaga. Kaya ngayon ay may bagong bukas na business si Kobe at present din si Kyline sa opening nito. Marami ang na-excite sa relasyon nila ni Kyline at Kobe dahil ayon pa sa iba, deserve ni Kyline ang ganitong treatment at major upgrade din daw ito.